Kain tayo, mga kasarap. So ito na yung ating niluto na buto-buto ng karneng baboy. Good morning, mga kasarap. Ayan, mga kasarap. For today's video tayo ay nagluto ng nilagang buto-buto, mga kasarap, no, ng karneng baboy. Ayan. Kalahating kilo lang natin binili na yan. Napakain tayo ng may sabaw. So nilagay lang natin ng pechay yan, mga kasarap. Wala na tayong nilagay na saging pag sa buto-buto. Tapos nilagay natin ng siling pula at siling green. Ayan. Eh, half cook ko lang to, mga kasarap. Itong ating pechay. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Magandang magandang araw, mga kasarap. Ayan po, oh, ating buto-buto. Ayan ay kalahating kilo lang, mga kasarap. So half cook lang natin yan, mga kasarap. Ayan. Yung ating nilagang karneng baboy, mga kasarap. Sarap ng sabaw nito, mga kasarap. So half cook lang natin tong ating pechay, mga kasarap. So yan, mga kasarap, at titikman natin, mga kasarap. Nilagyan ko ng siling pula to, hindi maanghang to. Oh, yung sandok ko, mga kasarap. Ah, very nice. Kain tayo, mga kasarap. Ayan. Malapit na yan, mga kasarap. Isang minuto na lang, mga kasarap. At ayan na ay luto na, mga kasarap, ang ating nilagang buto-buto ng karneng baboy, mga kasarap. So tayo po ay kakain na, mga kasarap, ng tanghalian na. Samahan niyo po ako, mga kasarap, kumain ng tanghalian, mga kasarap. At magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga kasarap. Sobrang init talaga ng panahon, mga kasarap. So yun, mga kasarap, kain tayo, mga kasarap. So ito na yung ating niluto na buto-buto ng karneng baboy. So nilaga. Pechay lang halo niyan, wala nang iba. Tsaka siling green. Sarap. Pakain ako ng may sabaw kasi sili. <clears throat> Maanghang din pala. Ang sili maanghang. Yan. Pechay, mga kasarap. Kain po tayo, mga kasarap. Malinamnam. Ito yung ano, buto-buto, mga kasarap. Marami pa naman siyang laman.
Kain na po kayo, mga kasarap. Ayan, oh. Yung pechay, hindi ko na hinati. Hindi ko na ginayat. Yung pechay. Kakain muna ako. Thanks for watching, mga kasarap.